Magandang araw sa inyong lahat. Kung mahilig kayo sa mga pelikula na puno ng aksyon tulad ko, hindi ninyo dapat palampasin ang Road House, ang pinakabagong pelikula ngayong 2024. Tiyak ko, maganda talaga ang pelikulang ito. Una sa lahat, pag-usapan natin ang mga artista. Si Jake Gyllenhaal ang bida rito at napakahusay ng pagganap niya. Ang papel niya ay isang dating UFC fighter na naging bouncer, isang papel na bagay na bagay sa kanya at talagang kapanipaniwala. Naipakita ni Gyllenhaal ang lalim ng emosyon ng kanyang karakter, kaya madali para sa mga manonood na ma-involve sa kanya. At pagdating sa pagiging kapanapanabik, grabe ang mga eksena sa Road House. Ang mga labanan ay makatotohanan at nakakakilig, siguradong mapapakapit kayo sa mga upuan ninyo. Ang koreografiya ng mga laban ay kahanga-hanga na may maayos na mga galaw at perpektong timing. Parang totoo ang bawat suntok, sipa, at grapple. Pero ang talagang nagpaganda sa pelikulang ito ay ang direksyon ni Doug Liman. Kilala ninyo siguro siya sa mga pelikulang tulad ng Edge of Tomorrow at The Bourne Identity. Sa Road House, mahusay na naipakita ni Liman ang mabilis na takbo ng aksyon at kapanapanabik na kwento. Nagawa niyang balansehin ang mga nakakagulat na eksena, mga madamdaming sandali, at pag-unlad ng mga karakter. Magaling din ang mga supporting actors. Matindi at di malilimutan ang pagganap ni Daniela Melchior, habang nagdagdag naman si Billy Magnussen ng kakaibang lasa sa pelikula. Ang bawat karakter ay mahusay na binuo at may mahalagang papel sa kwento, isang bagay na bihirang makita sa mga pelikulang aksyon. At huwag nating kalimutan ang lugar kung saan ito kinunan. Ang kwento ay naganap sa isang magulo at madilim na bar sa Florida Keys, na nagbigay ng kakaibang dating sa pelikula. Mahusay na naipakita ng sinematograpiya ang ganda ng neon lights sa gabi na parang naroroon ka rin mismo sa eksena. Para sa mga tagahanga ng orihinal na Road House noong 1989, ang pelikulang ito ay parehong pagpupugay at isang bagong bersyon. Ito ay isang modernong pagsasalaysay muli ng isang klasiko na magugustuhan ng mga dating tagahanga at mga bagong manonood. Kaya, kung naghahanap kayo ng pelikulang puno ng aksyon, mahusay na pagganap, at nakakaengganyong kwento, ang Road House ng 2024 ang pelikulang para sa inyo. Kumuha na kayo ng popcorn at maghanda para sa isang nakakatuwang karanasan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang review na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like. Mag-subscribe na rin kayo sa channel na ito para hindi kayo mawalan ng updates sa mga susunod ko pang mga review ng mga pelikulang aksyon. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!